Hayagang pinangalanan ni dating Bulacan Assistant District Engineer na si Brice Hernandez sila Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva na tumanggap ng di umano na pera galing sa mga flood control projects. Ito ang nangyaring kaganapan ngayong araw ng Martes, Setyembre 9, bago magsimula ang talakayan ng Infrastructure Committee ng House of Representatives. Ayon kay Hernandez, tumanggap si Estrada ng 30% cut mula sa mga proyekto ng Hagonoy at Malolos ngayong 2025. Habang si Villanueva naman ay tumanggap ng 30% sa mga proyekto ng Balagtas, Bulacan. Sa isang press statement, sinabi naman ni Senador Jinggoy Estrada na ni minsan ay hindi niya nakasalamuha si Hernandez at tahasang sinabi na ito ay sinungaling. Sa ngayon ay wala pang direktang ulat sa reaksyon ni Senator Villanueva hinggil sa kaso ng flood control projects. Pinangangambahan ni Hernandez ang kanyang kaligtasan, gayon din ang kanyang pamilya. Kaya naman pinakiusap nito sa Kongreso na huwag siyang ibalik sa Senado. Aniya, na-contempt siya dahil sa pagsasabi ng totoo. Sinigurado naman ng House of Representatives na bibigyan ng proteksyon si Hernandez. Kayo, ano sa tingin ninyo? Talaga bang guilty si Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva? Pakatutukan, mag-like, mag-share, at makiisa.